Maayo sir. Ito ay mag vlog naman tayo. Ipapakita ko sa inyo ang ating mga nakalap na mga mutya. Shout out muna tayo sa ating mga supporter, subscriber. Shout out ni Tabrits Hunter. Shout out, bro. Shout out ni Ruel Balasabas. Shout out Dodong. Ni John John Andoy. Shout out ni Ronilo Esteban. Shout out ni Leo Dapat. Shout out John Hermosa. Shout out, bro. At sa ni Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Ito ay pakilala ko sa inyo ang ating mga nakalap na mutya. Ito ay sinag-araw. Ito ang sinag-araw na original na bato. Ayan o, mutya ng sinag-araw. Ito ay malakas mag-iilaw. Ito ay maganda sa pangpaswerte. Apply trabaho at negosyo, pwede ito, mga itangan. Meron itong kabal at lihis na bala. Itong bato na ito. Ay, pailawan natin. <coughs> Ito ay magandang tumagtagos ilaw ito. Oh. Yan. Yan ang ating mga sinag-araw na bato. Yan. Parang sinag ng araw. Parang suga na fluorescent. Ito ay maganda. Ito ay bunga ng ano, nagiging bato na. Bunga ng bangkal. Ayan o. Yan. Bunga ng bangkal ay nagiging bato. Mutya na ito. Yan. Bato na siya. Ito ay maganda sa panggamot. Babad mo lang sa tubig at inumin. Ito ay, ang bangkal ay maganda panggamot. Maraming benepisyo. Ito meron itong kabal, kunat at swerte sa pamumuhay. Ang mutya na ito. Yan o.
Yan. Ito ay buto ng mangga. Yan, naging bato na. Oh. Yan, buto ng mangga ay bato na. Yan ay, ito ay maganda sa pangnegosyo. Itong mga prutas natin na bato. Ito ay inano ko sa ano, mangga. Yung buto niya sa buto niya ito nakita ko sa ilalim. Yan, bato na siya. Ito ay maganda sa pangpaswerte. Ito namang isa ay sinag-araw. Sinag-araw ito. Yan. Maganda rin sa paghanap ng trabaho, negosyo. Meron siyang ano. Yan, malakas ang enerhiya niya. Yan. Ito ay ipo-ipo. Yun ang ano, mutya natin sa ipo-ipo. Yan. Yan o. Yan. Maitim na ano, bato. Hindi ito bululakaw. Ipo-ipo ito, mutya ng ipo-ipo. Yan, maganda sa proteksyon. Sa ano, proteksyon sa kulam, barang. Ito ay maganda ito, pamproteksyon, pamproteksyon sa mga patalim. Ito ay merong kabal, kunat. Kasi ito mayroon siyang ano, lampasan ito. Maganda ito pang dalhin sa biyahe. Ito ay malampasan mo lang ang lahat. Yan. Ito ay mutya ng ano, pangil ng kidlat na maliit. Yan. Ito, pangil ng kidlat. Ito ang, yan, maganda ito. Pamproteksyon. Alam niyo na ang pangil ng kidlat ay malakas. Pamproteksyon. Ito namang isa. Ito ay ano to, kasoy. Kasoy na nagiging bato na. Yan. Ayan o. Maganda ito sa pampaswerte. Yan. Kasoy na naging bato.
At ito ay langka natin. Ito ay maganda. Panghalina. Panghalina sa negosyo, trabaho. Ito ay mainam panggayuma. Marami pag lalaki kang mayroon ito, ay malapitin ka sa tukso, mag-ingat-ingat ka. Ito ay sa langka ko ito nakita sa ilalim. Ito ang tunay na mga mutya. Yan, mutya natin ng langka, buto. Oh, malakas. May gabay pa ito. Yan o. May gabay pa. Yan ang gabay niya. Oh. Maganda. Yan o. Tunay siya. Oh, langka. Buto ng langka. Ito ay tunay gyud na nakita ko sa langka. Bato na siya. Ayun lang ang ipapakita ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman at paki-comment para updated kayo sa aking ipinakita sa inyo. Sana tulungan nyo ako lago yung aking kuan, channel. At God bless sa inyong lahat.